Paano ba tayo makakalaya sa pride na sumisira sa ating buhay? May tatlo tayong point. Una, seek faithfulness, not attention. Pangalawa, look to God, not people. At pangatlo, rejoice in others' blessings, not envy. Para mas maintindihan natin ang kahalagahan ng pagtatakwil ng ating pride, ikukwento ko muna sa inyo ang storya ng isang hari. Ang pangalan niya ay si Haring Nebuchadnezzar. Marami tayong matututunan tungkol sa kanya patungkol sa pride. Noon ay isang makapangyarihang empire ang Babylon o modern day Iraq ngayon. Para siyang U S na superpower. Malakas ang kanyang military na sumakop sa Assyria at Judah. At siya ang sumakop at namuno pati na rin sa Syria, Israel, Lebanon at ilang parts ng Turkey. Siya rin ang sentro ng kalakalan noong panahon na yon. Nasa kanya ang Hanging Garden na isa sa seven wonders of the world. At dahil dito si Haring Nebuchadnezzar ay naging mayabang. Isang araw, habang namamasyal siya sa ibabaw ng kanyang rooftop at malamang pinagmamasdan niya yung kabuuan ng kanyang kaharian. Tingnan mo, sabi niya, Daniel four thirty, sinabi niya, talagang makapangyarihan ng Babylonia ang itinayo ko maharlikang bayan sa pamamagitan ng aking kapangyarihan at para sa aking karangalan. Grabe no, pansinin natin ang salitang kong, aking kapangyarihan, para sa aking karangalan. Puro ito patungkol sa pagtataas ng sarili at pagpaparangal sa sarili. Ang Diyos ay wala sa picture. Hindi niya kinilala na ang Diyos ang naglalagay sa kanya sa pwesto. So anong ginawa ng Diyos? Sabi sa Daniel four thirty-one, hindi pa siya halos natatapos sa pagsasalita. May tinig mula sa langit na nagsabi, Haring Nebuchadnezzar, makinig ka. Binabawi ko na sa iyo ang iyong kapangyarihan bilang hari. Kaibigan, sino ang nag-a-appoint at nagtatanggal sa mga hari? At kasama na dyan ang lahat ng klaseng pinuno sa mundo. Ayon sa talata, sabi ng Diyos, binabawi ko na sa iyo ang iyong kapangyarihan bilang hari. Tandaan natin ito. Ang Diyos ang nagbibigay at ang Diyos din ang bumabawi. Ito ang hindi kinikilala ni Nebuchadnezzar kasi feeling niya siya ay self-made. Ako ang gumawa sa sarili ko. Magaling ako at kaya ako nagtagumpay ay dahil sa aking kakayahan. Now, kung ganito ang attitude ng isang tao ay nakakatakot kasi tingnan mong ginawa ng Diyos kay Nebuchadnezzar, Daniel four thirty-two, itataboy ka mula sa mga tao at maninirahan kang kasama ng mga hayop sa gubat. Kakain ka ng damo na parang baka. Pagkatapos ng pitong taon, kikilalanin mo ang kataas-taasang Diyos na siyang may kapangyarihan sa mga kaharian ng mga tao at maaari niyang ipasakop ang mga ito kahit kanino niya gustuhin. Kaibigan, ito yung patunay na binababa ng Diyos yung mga taong nagmamataas.
Anong dahilan kaya hinatulan siya ng Diyos na maging parang hayop ng pitong taon? Ito ay para pagkatapos ng seven years na paghihirap ay maunawaan niya na wala siyang kontrol sa kanyang buhay. At kikilalanin niya na ang Diyos ang tanging nagluluklok at wala ng iba. Na kung ano siya at kung anong meron siya ay dahil lang yon sa Diyos. Kaibigan, di ko alam kung anong pinagdadaanan mo ngayon, pero isipin mo ito. Baka tinuturuan ka ng Diyos na kilalanin mo na siya lang ang may kontrol ng iyong buhay. Simulan mo magpakumbaba sa Kanya at isuko ang iyong buhay. Narealize ko mapanganib na magkaroon ng kapangyarihan ng isang tao kasi nagkakaroon siya ng pride. Iniisip niya dahil sa galing niya kaya siya naging successful. At dahil dito ang tinataas niya tuloy yung kanyang sarili at hindi ang Diyos. Kaya minsan, kung hindi pa binibigay ng Diyos yung ating pinapanalangin, ay sa halip na magtampo tayo sa Diyos, tanong muna natin sa sarili, kung handa na ba yung ating puso sa blessing o baka pag binigyan tayo ng Diyos, mag-iba na yung ating ugali. So ngayon naman ay tignan natin sa kabaligtaran si Daniel na sobrang humble naman. Tignan natin kung ano matututunan natin sa kanya sa panahon ng pangyayaring ito. So paano ba natin maitatakwil ang pride sa ating buhay? Number one, seek faithfulness, not attention. Ang pahahalagahan mo ay ang pagiging tapat sa paglilingkod at hindi ang makakuha ng atensyon o makakuha ng recognition. Bagamat si Nebuchadnezzar ay nag-asal hayop na, ang kaharian ng Babylon ay kailangan pa ding magpatuloy. Pero ang tanong, sino ang susunod na mamumuno? Nung panahon na yon ay naniniwala ako na si Daniel ang pangalawang pinakamataas na pinuno. Inappoint siya ni Nebuchadnezzar matapos niyang ipaliwanag ang ibig sabihin ng panaginip nito. Sabi sa Daniel two forty-eight, pagkatapos binigyan ng hari si Daniel ng maraming magagandang regalo. Ginawa siyang tagapamahala ng buong lalawigan ng Babylonia at pinuno ng lahat ng marurunong doon. So kung si Daniel ang pangalawang pinakamataas na pinuno sa Babylon, ay marapat lang na siya ang susunod na maging pinuno. Halimbawa, kung may nangyari sa presidente, ay ang susunod na magiging presidente ay ang kanyang vice-presidente. Now, ito maganda. Wala tayong mababasa na inangkin ni Daniel ang pamumuno sa Babylon o itinaas niya yung sarili. Sabi sa Daniel four thirty-three to thirty-four, nangyari agad kay Nebuchadnezzar ang sinabi ng tinig, itinaboy siya sa parang at kumain ng damo tulad ng baka. Nabasa siya ng hamog, humaba ang buhok niya na parang balahibo ng agila, at ang kuko ay naging tila kuko ng ibon. Verse thirty-four, pagkatapos ng takdang panahon, akong si Nebuchadnezzar ay tumingala sa langit, At nanumbalik ang dati kong pag-iisip dahil dito, pinuri ko't pinasalamatan ang kataas-taasang Diyos, ang nabubuhay magpakailanman, ang kapangyarihan niya'y walang hanggan, ang paghahari niya'y magpakailanman. Now, pansinin natin na natapos ang pitong taon na nag-asal hayop si Nebuchadnezzar, pero sa pagitan ng seven years na yon, ay wala tayong mababasa na si Daniel ay inutusan niya yung mga opisyal na patay na ang hari, ako na ang pinuno ngayon, wala namang silbi yan eh. Wala tayong nakita na sinabi niya na nag-insist siya na wag na pabalikin si Nebuchadnezzar kasi hindi na ito fit to work. Hindi na siya fit maging hari. May bad record siya. O kaya hindi niya pinangunahan si Nebuchadnezzar na mag-issue ng decree na pabalikin na ang mga Israelita sa kanilang sariling bayan. Kundi, si Daniel ay matyagang naglingkod at tahimik na inantay ang pagbabalik ng hari. Alam niya na babalik ang hari dahil sinabi ito sa kanya ng Diyos. Kaya nga siya mismo ang nagsabi sa hari na babalik ang kaharian nito doon sa Daniel four twenty-six. Tungkol naman po sa sinabi ng anghel na hayaan lang ang tuod, ang ibig sabihin nun ay ibabalik sa inyo ang kaharian nyo kung kikilalanin nyo na ang Diyos ang siya naghahari sa lahat. Alam ni Daniel na babalik ang hari at sa halip na ibaling niya sa sarili ang atensyon ng mga tao o gumawa ng paraan para siya ang kilalanin na magaling na pinuno, hindi niya ginawa. Hindi niya inangkin ang trono. Hindi siya naghanap ng papuri. Hindi niya ginamit ang pagkakataon upang palakihin ang kanyang pangalan. Sa halip, nanatili siyang tapat sa kanyang tungkulin at hinintay ang pagbabalik ng katinuan ng hari. Ganon din naman sa ating mga alagad o tagasunod ng Panginoong Hesus. Babalik ang ating hari, ang Panginoong Hesus. At marapat lang na tayo ay maging tapat na maglingkod sa Kanya nang hindi naghahanap ng recognition o attention sa ating sarili. Bakit? Kasi ang itataas natin ay ang Panginoong Hesus at hindi tayo. Kaya kaibigan, kung ikaw ay naglilingkod sa Diyos sa Kanyang kaharian, ay tandaan mo na ang ginagawa mo ay hindi patungkol sa iyong sarili, kundi patungkol sa Panginoong Hesus. Na kung anuman ang na-accomplish mo, ay hindi ito para maghanap ka ng atensyon, ng paghanga ng ibang tao. Hindi ito para maging maganda ang image mo sa iba, kundi ang lahat ng ginagawa mo ay para sa karangalan ng Panginoong Hesus na babalik. Si Daniel, hindi niya sinabi, pitong taon na ako namumuno, bakit kailangan pang bumalik ang hari? Dapat ako nang kilalaning hari dahil ako ang tunay na nagpatakbo ng kaharian. Ako mas karapat dapat, hindi siya. No, hindi niya ginawa ito. At sa halip ay patuloy siyang naglingkod ng tapat. At hindi naghangad na purihin siya ng mga tao. Minsan kahit sa loob ng church, madaling mahulog sa tukso na Maglingkod na ang motivation para mapansin ng iba. Tama ba? Pero tignan mo, sinabi ng Panginoong Hesus sa Mateo six one, "Pag-ingatan ninyong hindi pakitang tao ang pagtupad ninyo sa inyong mga tungkulin sa Diyos. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Ama na nasa langit." Grabe, no? Kung maglilingkod ka pala na ang motivation mo ay para ma-impress ang ibang tao at hindi mo naman ginagawa talaga ang paglilingkod dahil mahal mo ang Diyos, eh ano sabi ng talata? Wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Ama na nasa langit. Wow! Kung gusto mo pala ng gantimpala ng Diyos, ay kailangan tama ang dahilan mo kung bakit ka naglilingkod. Kasi kung ang ating puso sa paglilingkod ay para lamang mapansin at maparangalan ng tao, wala tayong matatanggap na gantimpala mula sa Diyos. Ngunit kung maglilingkod tayo ng tapat kahit walang nakakakita, ay ang Diyos mismo ang magbibigay ng gantimpala sa atin sa tamang panahon. Kaya nga, tanungin natin ito sa sarili. Naglilingkod ka ba sa church upang mapansin o dahil gusto mong i-glorify ang Diyos? Kaibigan, naglilingkod ka ba ng may tamang puso? Ginagawa mo ba ang iyong trabaho kahit walang nagsasabi sa'yo na maganda ang gawa mo, good job? O magtatampo ka kaagad pag hindi ka napansin? Kaibigan, handa ka bang maglingkod kahit walang kapalit? Simulan mo na maglingkod ng may tapat na puso dahil alam mo na ang iyong gantimpala nagmumula sa Diyos at hindi sa tao. Si Naomi Raine ay lumaki sa isang Kristiyanong pamilya. Meron siyang gift sa pagkanta. Mahal na mahal niya ang pagkanta sa entablado, mga palakpak ng tao, at iniisip niya na ang tagumpay ng praise and worship ay nasa dami ng mga taong nag-a-appreciate ng kanyang boses. Habang naglilingkod siya sa church, ay naging matindi naman yung paghahangad niya sa compliments at papuri ng mga tao. Pagkatapos ng worship service, alam mo ginagawa niya? Papakinggan niya mabuti ang mga sasabihin ng mga tao tungkol sa kanyang performance. Kapag walang nagbanggit ng kanyang pangalan, naku, nadi-discourage siya. Kaya tuloy ang praise and worship ay naging patungkol na lang sa kung anong itsura niya sa stage at kung anong performance niya kaysa sa sumamba talaga sa Diyos ng buong puso at magabayan sa pagsamba ang mga worshiper. Isang araw ay nawala yung kanyang boses. Hindi na siya makakanta. Sobrang pagkalungkot at pagdadalamhati ang nadama niya. Kinailangan niyang bumaba sa ministry at magpahinga.
Sa panahon na ito, na-realize niya na sinasamba niya pala ang pagiging isang magaling na singer at hindi naman ang Diyos ang kanyang sinasamba. Alam mo, pagkatapos ng season na ito ng pagbababa sa kanya ng Diyos, ay nagbago yung kanyang puso. Noong bumalik siya sa pagkanta, ay hindi na niya ginagawa ito para hangaan, kundi para maparangalan na ang Diyos. Alam mo kaibigan, ang paghahanap ng atensyon at recognition ay nagdudulot ng pride at emptiness. Pero kung maglilingkod lang tayo sa Diyos ng buong puso, nang walang hinahanap na kapalit, na kahit pa sa tagong lugar tayo o nasa likod tayo ng entablado, nagsiserve pa rin tayo, alam mo gagawin ng Diyos, itataas ka pa rin ng Diyos. Sabi sa Santiago four ten, magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Now, ano naman ang kinalaman nito sa buhay natin ngayon? Maaring nagpo-post ka ng mga achievements mo sa social media para kapurihin, o nagpe-flex ka ng mga ginagawa mo sa ministry o sa charity, o nagpo-post ka na nananalangin ka. Kaibigan, hindi ito masama, pero bantayan mo ang iyong puso kasi baka kaya mo ito ginagawa ay para mapansin ka ng iba. Natignan ka nila as holy. O kaya nagbo-volunteer ka sa ministry pero ang gusto mo lang na ministry ay yung makikita ka sa harap ng maraming tao. Pag wala ka sa spotlight ay ayaw mo na. O kaya nagsiserve ka kasi gusto lang ng titulo. Ayan, pastor yan. Ayan, D-group leader yan. Ayan, worship leader yan. Gusto mo lang ng titulo. Kaibigan, maglingkod ka ng tapat at buong puso, keme posisyon o wala. Kaya mapansin ka o hindi. Ang iba gusto lang mag-serve kung ito ay leadership roles. Pero pag hindi, ayaw na. Ang iba, ganadong-ganado talaga mag-serve kasi nakikipagkumpetensya naman sa iba. Mas marami kaming church attendees, mas marami kaming D-group, mas marami kaming volunteers. Mas nakafocus dito kaysa sa maging tapat sa paglilingkod para mapakita sa Diyos na talagang mahal niya ito. Sa trabaho naman ng iba talagang magpapasikat sa boss pag andyan. Sobrang sipag. Pero pag wala ang boss, naku, late, petics, absent. Kaibigan, gawin mo yung trabaho mo na parang sa Panginoon ka nang tatrabaho. Kaya makita ka ng boss o hindi. Kaibigan, seek faithfulness, not attention. Ang iba naman, gusto maging sentro ng usapan lagi. Gusto niya siya palagi ang nagsasalita at bihira siya makinig sa iba. Kahit sa loob ng group chat, alam mo, may tendency na kapag nag-paste ng conversation time ang isang kapatid, may tendency na hindi natin basahin. Pero yung pinaste natin na conversation time, gusto nating basahin ng iba. Tama ba? Sa magkakapatid, nagpapagalingan para makakuha ng atensyon ng magulang.
Ang mga magulang naman, sobrang pinipressure ang mga anak na magtagumpay. Hindi dahil sa kapakanan nila, kundi para lang meron siyang maipagmalaki sa kaibigan na magaling siyang ina o ama. O para hindi siya malamangan ng mga kaibigan na merong mga anak na nagtagumpay sa career. Kaibigan, seek faithfulness, not attention.